Hello guys, welcome back to my channel. Ang vlog natin ngayon ay nagmula ng Barangay Pawa, Matnog, Sorsogon. At isa siyang nanay, dalawang anak. Sana suportahan niyo ito. At sa aking mga subscriber, ah, salamat sa walang pagsawang pagsuporta ng aking channel. Alright, please watch. Thank you.
Good morning. Ate, good morning. Ah, nandito tayo ngayon sa bahay ni ate. Ayan, bahay ni ate. Oh, simple lang. Ayan. Ate, kamusta ka po? Ano pangalan niyo?
Ah, ako po si Maricel Thompson. Ah, ma mabuti naman po ako sa awa ni Lord.
Ah, anong barangay ito?
Ah, Barangay Pawa.
Kamusta naman po ang family mo?
Ah, sa awa po ni Lord, sa biyaya at gabay niya, ah, mabuti po kahit, ah, mahirap po yung buhay, nakakaraos po dahil may Diyos po na nagbibigay ng mga pangangailangan sa araw-araw.
Ilan ba ang anak mo, ate?
Dalawa po yung anak ko.
At ilang taon na po sila?
Sa ngayon po, yung panganay ko pong anak nasa sampung taong gulang na. Tapos yung pangalawa kong anak nasa limang taong gulang na po.
Nasaan naman po ang tatay ng mga anak mo, ate?
Ay, yung tatay po nila, ah, patay na.
Anong namatay siya, ate?
Nung namatay po yung asawa ko, yung panganay ko po nasa kindergarten pa lamang po. Tapos yung bunso ko pong anak nasa three months old po.
Ah, nung namatay ang asawa mo, ate, sinong tumulong sa inyo?
Yung namatay po yung asawa ko, yung tumulong po sa akin, yung magulang ko, yung mga pastor po, tapos yung mga kapatiran sa simbahan at yung hipag ko po.
Kung babalikan po natin, ate, saan kayo nagkakilala ng asawa mo?
Ah, nagkakilala po kami dito na rin po sa ano, Matnog, sa may Tabunan.
At taga saan po siya?
Taga Kamkaman po siya.
Ah, pareho ba kayong born again?
Opo, pareho po kami ng religion.
Ah, ang galing naman. Ano nga pala ang ikinamatay ng asawa mo, ate?
Yung ikinamatay po niya, may sakit po kasi siya sa puso. Galing po siya ng trabaho, nakita na lamang po siyang, ah, naka, nakabulagta po sa kalsada.
Ay, grabe ah. Isa ngayon, ate, mayroon bang time na nagtatanong ang mga anak mo tungkol sa tatay nila?
Opo, naipaliwanag ko na rin po sa kanila kung bakit nawala yung tatay nila. Sabi ko po kinuha na po sila ni Lord kasi gano'n naman talaga po sa buhay. Ah, may kanya-kanyang, ah, ah, timetable tayo dito sa mundo. Kung kailan po tayo kukunin na ni Lord, kung hanggang saan na po, yun po.
Ah, minsan din ba ate na naririnig mo din po ba na ano, pag naglalaro yung anak mo, minsan tumatawag din ng tatay sa kaibigan nila. Ano masasabi mo naman po?
Ah, opo. Minsan nga po natatawa ako nun eh. Dati po sobrang nung naghahanap po siya sa tatay niya, dati po, ah, parang merong kirot sa ano, sa puso ko na, ah, gusto niyang sana man lang nakita niya yung tatay niya kasi maliit pa siya nawala. Ah, minsan po natatawa na rin po ako dahil po <laughs> nakikitawag siya ng papa sa sa ibang papa kapag tinawag ng kalaro niya o yung pamangkin, yung ano niya, yung pinsan niya, kaedad din po niya, sinasabing papa, tas sasabihin din niyang papa.
Nakakalung
<laughs> Kaya natatawa po ako.
Mm. Masakit talaga ang naranasan mo, naramdaman mo. Ah, ilang taon na po ate mula nung namatay ang asawa mo?
Namatay po siya noong July sixteen, two thousand eighteen. Bali, more than five years na po siyang namatay.
Nandun pa rin ang lungkot ate, no? Ah, anong mga naramdaman mo nung time na yon o naranasan mo nung ah, nawala na yung asawa mo?
Ano, syempre, ah, masakit nung nawala siya. Akala ko noon, ah, hindi ko na po kaya. Kas-, kasi po nakadepende lang po kami sa kanya. Maliliit pa kasi yung, yung mga bata. Sabi ko noon, Lord, parang hindi ko to kaya yung binigay mong pagsubok. Kasi halos lahat, siya na po yung, siya po yung gumagawa, gumagastos, nagmamanage po ng mga tindahan po namin. Pero later on ko po na-realize na meron pong Diyos. Merong Diyos na laging tapat sa kanyang pangako na hindi niya kami iiwan. Hindi niya kami pababayaan ano man yung Ano man yung nangyari, ano man yung mangyayari sa amin sa hinaharap, matapat po ang Diyos sa kanyang mga pangako.
Amen.
Kaya sa ngayon po, naka-move on na rin po ako. Yun nga lang po, kapag nare-recall ko po yun, hindi maiwasang maiyak ka. Dahil maganda po yung pinagsamahan po namin mag-asawa.
Nakakalungkot ate. Oh, ah, sa ngayon po ate, anong pinagkakaabalahan mo po sa buhay?
Ah, sa ngayon po, yung pinagkakaabalahan ko po sa buhay, yung para mabuhay po kaming mag-anak, yung pagtitinda po ng barbecue at kung meron pa pong puhunan, ah, gumagawa po ako ng homemade peanut butter.
Ah. Ano naman po ang negosyo mo ngayon?
Ah, sa awa po ni Lord, ah, mabenta po. Pero may time talaga po na hindi naman ganun kadalas. Pero syempre, sa habag po ni Lord, lagi pong natutustusan yung pang-araw-araw po naming ah, buhay.
Hmm. Sa ngayon ate, tanggap mo na bang pagkawala ng iyong asawa?
Opo, sa ngayon po, tanggap ko na po yung pagkawala ng asawa ko. Hindi katulad noon, grabe po yung ano, siguro ilang years kong ah, andun pa rin siya, lagi siyang bumabalik sa akin. Pero syempre alam natin na kapag binigay ni Lord, talagang pag kinuha, kinu, kukunin siya ni Lord, talagang kailangan nating i-let go.
Ate Maricel, alam kong maganda ka. Siyempre, nakikita din yun ng mga lalaki, di ba?
Mm.
Ah, kung halimbawa, mayroon mang magpaalam ng manligaw sa'yo, ano masasabi mo?
Ano po, kasi tin ang yung tinitingnan ko din po sa lalaki, syempre bilang Kristiyano, gusto ko po yung God-centered man.
Ah, okay ate. Ayan. Ah. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ang story ng ah, buhay ni Ate Maricel. Narinig na po natin. Kaya maraming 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 salamat. Please like and share po. At huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ni Kuya Cesar Garalde. Maraming salamat po. Bye-bye!